Kasi sa akin pong palagay, eh doon nagkaroon ng lakas loob si Kosa, si Michael Cataroja, nung nakita niya na wala nang keeper doon. Kasi nagulat ako nung sinabi niya wala na siyang makitang keeper. Eh, ba, eh, parang imposibleng mangyari yon dahil sa loob ng tatlong taon ko sa Bilibid, eh, laging may keeper. So, sa maximum, wala pang keeper. Ganun ba, Michael? Wala kang nakitang keeper?
Wala po.
Baka naman hindi ka naman lumalabas sa selda mo. Doon sa- mismo sa brigada mo, walang keeper.
Wala po kasi po nagpapabilang po, may po eh.
Walang nagpapatrolya.
Wala po.
Ah, ano lang, sino lang nandun? Ika lang.
Opo, ano po, nakakawit po sila sa may O T, mga inta po.
O, kasi oh, layo pa ng oli, opisina eh. Ibig sabihin sa brigada, wala.
Wala po.
Ah, ganun. Medyo may problema nga yun, Chairman. May problema tayo sa usapin na yon. Pero hindi na natin pagtatalunan pa yan. Ang kailangan na lang po siguro, sir, eh, ayusin po natin. Kasi hahaba tayo ng hahaba. Ang gusto lang namin malaman talaga ng, ni Chairman kung ano yung katotohanan, kung saan ka talaga dumaan. Ngayon, eh, ang nangyari naman ngayon na maganda dito, narinig natin si ah, ah, Inspector ah, Purificacion. Siguro, sir, sa ngayon, maglagay ka ng siga doon na Commander of, Cha- no, Commander of the Guard.
Mister Chair, uh, Your Honor, gagawin po namin.
Opo, yun po ang sikreto dyan eh. O, tsaka ma'am, kay ma'am, ah, ako naman eh, tagahanga nyo naman ako, Ma'am Angelina Bautista. Pero sana sa susunod, meron talaga tayong command responsibility. Mahirap yung sinasabi natin na, ah, hindi ko na trabaho yan. Mahirap yon. Dapat pagka tayo po ang opisyal, talagang meron tayo talagang sagot natin yan. At ako po eh humahanga dito kay Ma'am Purificacion, talagang inamin nyo. Hindi po kayo dyan na nagdunong-dunungan, hindi kayo nagtakip-takip pa. Talagang ma, ah, ma- yan po ang kailangan natin, ano, accountability. Inaamin na kagad. Kaya nakakawala po ng init ng ulo yun eh. Kasi minsan dito po sa hearing namin, yan ang madalas makainit ng ulo, yung palpak na, nagmamagaling pa. O, kaya po ma'am, ah, ako po ay bumabati sa inyo.
Thank you, Your Honor.